Ilagay mo na ang itlog, syempre. Ano ba inaantay mo? Ilan to ito? O, diba?
Um, ito.
Okay guys, mag-harvest tayo ng patola ngayon kasi mga kapaps J, mag-harvest tayo ng patola kasi ilalahok natin sa may manok. At saka sa sotanghon, masarap to eh. Kasi bago pa to tumigas, ay harvest na natin. Uy! Uy! Alright guys, oh, kung makikita nyo guys, oh. Ayan oh, laki na niya. Ayan na natin. Alright. Diba guys? Oh. Para may pangsahog tayo sa manok at saka sa sotanghon. Masarap to guys, mabango. Oh, okay guys, meron pa dito. Kasi nakarena. Ayan natin guys. Oh, maliit pa siya. So guys, oh. Ayan. Medyo maliit pa guys eh. Pero kunin na natin kaysa naman masira pa. Ayan. Kunin na natin guys. Ah. Okay guys, oh. Mura pa siya pero may ginagatan kasi baka masira lang. Kaya kunin na natin. Alright guys, o diba nakadalawa na tayo. Meron na tayong pangsahog sa sotanghon. Okay guys, aim mo na eh.
Alright mga paps, naluto na yung paksiw. At ito naman, lulutuin na naman siyang masarap na meatloaf, ampalaya with egg. Oh, dito pala yung serpentina natin. Ha? Hindi pa naman tayo kumain ng hard eh. Ito talaga laging umaga to. Yan mga paps. For the health. <laughs> For the health. Sunday ngayon. Mamaya na tayo bibiyahe tanghali. Grabe.
Sampung beses yung pait niya dito. Dito siyang masarap na paksiw kanina. Igupin niyo yan. Igupin niyo yung gatas. Sayang yan. Hmm, sayang yan eh. Yan. Oh. <laughs> At ginagawa mo bunso. <laughs> Misis, ayan. Anong klaseng luto yan? Ba't may hotdog? May ano? Ayan, next.
Next, ampalaya. Ampalayain mo na siya. <laughs> Ha. Okay, pagkatapos maluto yung ampalaya, ilagay mo na ang itlog, siyempre. Ano ba inaantay mo? Ilagay mo na ang itlog. Kasi nga, yung niluluto natin ay mapait. Inunto ito. O, diba, guys? Masarap yan, guys. Yan.
Alright, ito na ang masarap na ampalaya. With bacon ba yan? Ham. Ham. Ito. <laughs> Ayan, sabaw yan.
Ito.
Gusto nila yan. Pray na daw. Sabi ni Bunso. Ano yun? Ang kutsara na nabili. Ano pa nangyari? Bili tayo ulit ng kutsara.
Ah, sabog. Sabog naman yung ulan. No, I'm not. I'm not. I'm not gonna eat it. I'm not gonna eat the. I, I wanna eat.
Dami lang.
Wow, sarap. Siw.
Sarap.
You know what? What are you like?
Like it?
Di ba ito ka malinis, dahil?
Ito, mga day, oy!
Mga anak ko kahit sa loob ng kwarto, sa bahay, takot. Lalo na yan, oh. Ang editor. Kaway ka mo din. Yan, ang editor natin. Pag dito sa sala, tas nandun kami, takbo yan. Kagabi. <laughs> Kumuha tubig, nakapasok pa.
Ako na. Tapos dito Mama.
Sa Bisaya ba mga call? Taslakan. Grabe. Kahit sa loob ng bahay, huwag mo na may bagsak na. <laughs> Kahit sa loob lang ng bahay. Sarap ng taba ng bangos. Ah, so. Ha? Alright mga paps, busog na kami. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood na tinapos niyo yung video. Ayan, mga umabot ng ganito dulo. Thank you sa inyo. Ayan, simpleng buhay lang. Mamaya, biyahe tayo mga tanghali. Pang-ulam kasi morning. Ayan, masarap ba luto ni Mama? Ayan, nagluto si Mama ng ng ano to, yung ampalaya with ham. Bacon ba yan, ham? Ham with egg. Tapos, fresh daw. Ayan. Fresh na bangus na pinaksiw. Masarap yung taba. Ayan. Ayan, I love you all. God bless love you po. Ayan sa inyong lahat. Bye-bye sa inyong lahat. Ayan, bye-bye.